Surprise!
Wow!
Wow! One, two, three. So what's up mga ka-dragon? Ayan, good afternoon po sa inyong lahat. Yan, for today's episode guys, dahil hindi na umuulan, gawa kami ng sumang balinghoy at bikong balinghoy. Yan guys, uh, masarap yan sa pangkape. Yan, may meriendahin natin yan mamayang hapon pagka masarap ikape yan sa hapon. Let's go guys! Yan.
Diyan ka lang, diyan ka lang. Pipicturean kita ng one by one.
Mag-shot. Ba? Daw putok lang ah. Meron? Wala.
Wala.
Eh, meron.
Charan! Tan, tan, tan. <laughs> Ay na.
Ay na, kwarog, may masle para.
Marog.
Yun, may para.
Wala mang sabaw, wala mang sabaw.
Surprise!
Wow!
Wow! Ang laki ng para.
Nalaon niya na eh. Laki oh.
Wow, ang sarap.
Laki.
Je, ano yun, Je?
Wow! Surprise! Malaking kabibi.
Hala, kalaki na naman ng para. Sinong kumakain ng ganyan, guys? Para.
Ay na, nag, ay na, nalalaon niya talaga oh.
Nay, napuno ah. Yan guys, ang dami namin na to.
Hindi pa
Hindi.
Minsan kaya baka na ba ulan?
Pabilisan daw.
Ha?
Pabilisan.
Mauna si G J, tatalon ko kanya.
Oo, sige. Ay, kamagal lang ng tiligaya, oh. Ano nga, kaganda ng kanya, oh. Kaganda ng
Ano ba tingnan tinaw?
Wah.
Unang taking lagar. Uwe.
Nag-ringer mo.
Mamaya na mag-vlog na.
Ayan si Popot. Kagigising lang. Ang sungit. Kasi nabitin sa tulog.
Si G J naman, oh.
Si Jading Buda.
Bordagon.
Birthday na ni J D ngayon. Hey, hey!
Four months na si J D.
Hey, four months na po ako, mga ka-dragon. Birthday naman daw ni daddy niya ngayon. Aray!
Happy birthday, Daddy.
Lutuan natin ng kwan si daddy niya, ng suman, at saka ng bikong balinghoy.
Kamadali.
Ne? Ane?
Doon sila guys, oh, nagatrabaho sa taas. Nagaposte.
Ane? Ate J D?
Ang sarap nito, oh. Ang lalaki ng ano, para.
Ba't nandun sa baba yung
Ba't di nyo kainin?
Maya.
Iwan nyo na lang sa baba. Baka matapakan ay madulas.
Ito, oh, bulok.
Mamaya, kainin ko yan.
Ito, oh.
Ayun o, kapatid.
Ito, masarap.
One, two, three, jump.
One, jump!
One, two, three, jump.
Ito nga.
Jump!
One, two, three.
Jump!
Eh?
<laughs> Again, again, again.
One, two, three. Jump! Three mo
Ito, mabuhay. Ano pa ni J D ito ah. Kailangan pa mag-jump.
Lang! Ay, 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 ay.
One, two, three, jump. One, two, three, jump.
Tawa, tawa. Ay, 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 ay.
Long nga pampers lang.
Saan? Sa kanto.
Karton-karton doon.
Oh, pakita mo man yung pagput daw.
Naka-plastic pa yun ng pampers. Doon lang ako sa ibabaw doon ako sa may karton.
Hey, J D, oh, liit. Ah, liit. Eh, kaliit na.
Go.
Hmm.
Wala, wala, wala. Naiiyak na naman.
Isa.
Ayaw niya kay Balog. Oh, magkamukha daw kasi sila.
Oh. Ah.
Hindi pa napunasan nata.
Wala, la, la, la.
Hindi mo tanggap? Ay, yun ang kamukha mo?
Wala, la, la, la.
Bakit?
Kila is life, ah, oh.
Ang sobra yan ang gararo.
Ah.
Lamaw niya masayaw. Ano? Merienda nila. Merienda. Bakit?
Ayan guys, umaraw na rin sa wakas. Makapapatuyo na rin tayo ng mga damit.
Yung igad daw.
Oh.
Yung pang-igad ng kahoy, kamoteng kahoy.
Ano?
Ayan guys, ito yung ating gagawin suman. Masarap ang suman sa ano, tag-ulan.
Kape. Sa umaga.
Kaso, hindi naman nag-ulan na. Nag-init ka rin.
Kaya lang nag-init na.
Baka matunaw.
Ah,
Hmm. Tama na.
Matunaw ba yung
Dagdagan mo na lang naman.
Ay, no. Ay, no. Ha?
Marunong magganyan ng kamote.
Nagdadaktal na kita prasin na eh. Dagitoy na eh.
Talaga ah.
<laughs> Kay balance ka. Ah. <laughs> Ah, kuyang braso mo kay Kuya Tayaw.
Ano lang siya magbalik. Matamad tiligahe pag nakapag naitakalsada, sabihin nila sa iyo dyan.
Hindi, hindi pantay-pantay. Pantayin mo rin eh. Ito na kasi sa yab na. Oo.
Eh, pag-asawahin niyo pa yan.
Kasi pagdikitin mo yan, ano ganyan eh.
Ito man kasi, di, di.
Di single na eh, wag na mag-asawa.
Single. Single mom.
Ate Ligaya, pag-asawahin mo raw to, oh. Paano mo to pag-asawahin? Hindi daw pantay.
Oo, hindi mo mag-asawa.
Di, hanapan mo ng maasawa niya.
Parang saan nyo i-extend?
O, yan oh.
Ayun na lang, ligaya na lang pala. Daming gata ni kuna, ay daming kwan.
Yan ano, tiblong.
Magaling ka magganyan, Ate Ligaya, no?
Bilog.
Kasi no kasi garamid akang kanan may may lang.
Maglaba-laba. Gusto mo pag nagagawa ka ng kanin, isa mo lang?
Ante, Ante Pasay, magalis ka.
Oo, yung ganito. Magaling ako. <laughs> Ay, no, siya lang ah. Pero no, damihan natin, ay, pag na ko, malimot ah.
Bakit gusto mo mag-isa mo lang, ante?
Para kuan, alam ko yung,
Pantay-pantay?
Ayaw niya yung may kasama.
alam ko yung kuan.
Ginagawa mo?
Oo.
Hmm?
Selfish ka pala eh.
Yung kuan eh, magandang gawin ganito. Suman. Yun eh, bilog na bilog.
Suman man yan.
Nilapot. Yung suman na malagkit.
Ah. Wow.
Ang dami na natulog dito.
Sama niyo si Tome, siyempre.
Kunti lang pala itong masuman natin.
Hmm, tapos na rin ata magpunta doon.
Sa kwan pa yun, hindi pa ngayon.
Kabila doon, no? Yung kasi yung sabi niya may sungay na.
November pa yun?
Taste ko lang talaga inumin.
Yan guys, taktasin natin yung ating kasaba. Tatanggalin lang natin yung ano, mga katas. Ang daming latik. Yung masarap sa kakanin, maraming latik. Ito ang langis nito guys. Gagamitin ng mga batang may mga ubo. Kaya dinamihan din namin ng ano, niyog na kinudkod. Yan, lagyan na tayo ng asukal.
Nagpapakal sa floor. Mm-hmm. Parang
Ano ba tayong kutsilyo?
Meron dyan.
Wala na nang na.
Ano mo, bibigyan mo na.
Kaya siya picture ko lang.
So guys, lalagyan natin siya ng food color. Para mas masarap siyang ano, tignan. Mm.
Ano na iya?
Ba't naging ano na rin, kulay alamang?
Alanganin ang kanya.
Hang.
Yung ano ta, kulay na. Kaya ganyan.
Oo.
Ang sarap ng kakanin ni Tita Ligaya at ni Tita Pasita.
Thank you din. Susunod.
Wala, hindi ako marunong maghiwa.
Tiglit na. Patayin niyan, te. Baka pwede na.
Ang dami pa yung langis.
Mm, sarap.
Yun, sarap.
May isa pa tayong nilutuin guys, suman. Abutin yata tayo ng alas siyete.
Makandi lang.
Kasi nga ako, anong lasa? Parang ko na ube, wala yung ube.
Sarap.
Pero kamote yan.
Bait naman Parang,
Kamoteng kahoy lang yan.
parang armang kanina.
Sarap.
Hmm. Sarap yan. Malapit na.
Ano yung nalalasahan ko?
Ay, na tayo kaldero naman. Wala. Ay, ito.
Ganyan din ako.
Sarap to.
Hindi ako marunong magbalot.
Ladok.
Yeah.
Tagay, lagay kang ladok.
Sige. Hindi natin guys ng... Ay, ba't nandito yung didi ni J J? Pag meron dito malamang.
Ah, sa suman.
Lagyan natin guys ng ladder.
Yung kutsara na lang.
Ganyan na. Ay, sarap. Hmm.
Konti na lang.
Magkano kaya ito iba pag bininta?
Sa mga gusto kong order dyan.
Mga kwan, twenty-five.
twenty-five? Hindi naman na eh.
Ano ka nagdakimal? Ang pajidi ko ah, twenty-five
Hmm.
Kahirap maggawa.
man. Kaya dapat man mag-iwa.
Mura lang, maraming nakwang, mantikam.
Mura ura. Gima.
Maghalo pa.
Kung ayaw niyo diwa. <laughs>
Hmm.
Kung ayaw nyo, di kainin namin lahat.
Kainin namin eh.
Suman na lang sa kanila.
Hmm? Kung ano pa mo?
four thirty.
Magbagting ka na.
Magting, magting. Kape-kape na.
Doon yung kape natin, oh.
Inaantok ikaw. Ano yan? Ha?
Paano yun? Paano ganyan na lang? Hmm.
Kulay ube.
Nagaduman kayo.
Kain ka ng ganyan? Kain ka ng ganyan? Ha?
Nakatulog ako. Nauna ako nakatulog lagi sa...
Ginapatulog mo?
Hmm, wala ka dyan. Tulog ako. Ang gising ako, nakatulog na rin pala.
Nagkusa na rin.
Wow, ang dami na nating nagawa. Oh.
Hmm.
Pamerindahin natin yung ano, mga nagatrabaho.
Hmm. <clears throat>
Yun mga ka-dragon, maya, maya pa itong ating suman. Baka alas sais pa yan.
Ting, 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 ting. Bagting na daw.
Wala yung taga-bagting. Tan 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 tan
Ah, merienda na kayo.
Merienda uli!
Nagkakaroon kang danay.
Walang pa, pag merienda. Oy. <laughs> Oy daw. Oy.
Break time na naman. <laughs> Ano tawag dito?
Break time. Uwian na nga.
May break pa.
Dinner na nila. Oo. Pero yung lalagyan maiwan.
Ay.
Tatlo rin kayo doon eh.
Tatlo rin kayo dyan.
Ayan guys, kung na sila uwian na. Bago sila umuwi, magpapamerienda muna tayo.
Panibagong break time.
Kasta ko ma, kamo.
Nandun kay Lulo.
Kapad ni Master Dragon.
Tag-iisang ko talaga eh. Bakit na eh? Imasin na, George!
Master Guard.
Bye-bye.
Anong lasa?
Sarap!
Sarap?
Mapapasuntok ka sa buwan eh. Kulang pa, boy.
<laughs>
<laughs> Dalawa na yun sa'yo, boy.
Wala eh.
Delikado.
Kunti yung nabili natin kamote. Sa sunod ulit. Bili ulit tayo. Nasarapan sila guys sa ating niluto. Gusto mo na eh. Naglalaing na na eh. Kayo ba nagkakape na ah?
Ayan o. Ang balik.
Yung taga-deliver ng kape guys.
Amin to kape.
Okay, let's coffee.
Oh, merienda, merienda tayo guys.
Coffee, coffee, coffee.
Ako, pan lang, milk lang.
Yung suman natin ay hindi pa luto. Hindi na makapag-antay ang mga ladies.
Biran mo ako ng tasa sabi eh.
Wala pa nga silang ginaplex na ganyan.
Madi makaturog ng tuta.
Anto.
Marami daw stock ganito.
May baso extra dyan?
Tayo, merienda guys!
Oo, oh, mamaya puin yan.
Water.
Jay, magkape na oh.
Kanya kasi itong mga gantong kakanin.
Timplan mo ako, tita.
Hapon, hapunan na namin yan.
Hindi ko alam sa iyo kung anong kan mo.
Saan ang,
Kaapat niya kasi
Akin yung malit yan, ante.
ano ay, kutsara niyo?
Kape na. Ito, gusto ko maliit lang oh.
Kape na ako para pagdating ko sa bahay, hindi na ako magkape.
libre na kami.
Hello guys.
Ote.
Sarap ng tulog ni Yang Yang, oh.
Ay, Kuya Jube.
Pag nakaduyan siya, kasarap ng tulog.
Lahat man yan masarap.
Balik sa akin, George.
Labisin na gamin dyan.
Mm, sakto, oh, naambon na.
Sarap guys. Gatas lang guys.
Ba't ako gatas din?
Alam mo na kuwati ko sa ko, baga nalito
Masarap yan, black
Hindi kasi ako
na ako.
coffee.
Dapat nag...
makatulog pag ano, pag hapon na.
Black coffee talaga yan, ang partner.
Ay, kape ako sa hapon. Ako, talaga hindi ako makatulog.
Ba't dyan na kayo nagsiupo? Oo, oh, ubusin nyo to.
Gawin ko ng akin.
So, ayan mga ka-dragon, i-outro na natin to dahil mga busy na ang mga ladies mag-mine ng mga mangkok na pangsopas.
Sign of aging. Ang iniipon namin guys, mga gamit sa bahay.
Ang hihilig sa mga live selling. So, ayan mga ka-dragon, kita-kits ulit tayo sa susunod nating episode.
Panglomi daw ng tipaseng.
We love you guys.
Bye guys!
Bye po.
Mama Chuchu!